Happy birthday Nanay Happy birthday Nanay Happy birthday Happy birthday Happy birthday Nanay oh, Birthday Happy birthday Nanay Ito 'yung mga gawa ng mga apo nyo. Nagkilala nila 'yan. Oh, nila. At saka may dinikit sila pa. Oh, that's your message po na? night? Huh? Oh, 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 oh. Ingatan niyo lagi yung sarili niyo. yung gamot niyo. huwag nyo pababayaan, lagi niyo inumin. Oh, si Nita, no. message. Ah, uh, message ni ko yun, sa Hello, nanay. Sada po, hindi po. Hindi po kayo magkuya, tsaka para po hindi po kayo ma-high blood, tsaka po sana po madami kong dumating sa birthday sa birthday nyo, nakapusa sana po. Ano po, kumain kayo ng madami, tsaka po sana po, iniinom nyo po yung mga gamot nyo. Tsaka po, ano po, sana po, lagi po kayong maagaw nagigising. Happy birthday, Nana! Miss ko na kayo! Happy ate naman! Happy birthday, Nana! makita kong akong gumadwit. Tsaka sana po, inumin niyo rin po yung mga gamot niyo. Tsaka po, ano po, sana po, maging happy birthday, nanay. <laughs> happy birthday, nanay! Sana masaya kayo ngayong birthday nyo. Sayang wala kami dyan para lalong mas masaya. Tiran nyo kami ng litson. Happy birthday. We love you, nanay. Oh. God bless po. Happy birthday, nanay. Happy birthday, Bye -bye. Bye -bye.